Doc Willie po, meron akong magandang tip para sa inyo. Para sa hilo, vertigo, takot ka matumba. Lahat sa atin, di ba, minsan pag puyat tayo o meron tayong vertigo, parang nalulula tayo. Ang dami ko rin tumatawag sa akin na naaaksidente, natutumba. Ito po tips natin ha. Ang balance natin sa katawan, ang balanse, tatlong bagay. Mata, dapat bukas ang mata, nakikita mo, yan ang nagko-contribute ng balance. Nagsasabi diretso tayo. Pangalawa, katawan. Yung paa ko nakalapat, kamay ko nakalapat. Yung katawan mo man, nagsasabi na nandito ka, nakatayo ka. Pangatlo, yung tenga natin. Yung tenga natin, nandyan yung balanse. So pag okay ang mata, ang katawan, at ang tenga, balance ka. Hindi ka mahihilo, hindi ka matutumba. So paano ang gagawin natin? Let's say, mabawasan yung isa dito sa tatlo. Palagay natin, naghihilamos ka, di ba? Hilamos, pikit ang mata. Subukan niyo po, ah. Try niyo kung nakatayo kayo, try niyo pikit niyo mata niyo. Yan, ah. Pinikit ko mata ko, nakatayo ako, medyo unstable na ako. Kasi tinanggal ko yung isa sa tatlo eh. Paa ko na lang nakalapat, tsaka tenga ko stable, pero yung mata ko wala na eh. So, medyo nakita mo, matutumba-tumba na ako eh. So, pag naghihilamos, pikit ang mata. Pag naliligo, pikit ang mata. Pwede matumba, pwede maaksidente, pwede mahilo. Paano ginagawa ko? So, pag naghihilamos, pikit, ang gagawin ko, ang hita ko, dinidikit ko doon sa mesa ng lababo. Ayan o, nakadikit siya. So, pag naghihilamos, nakadikit siya, mas stable ako. Kasi mas maraming parte ng katawan nakalapat sa gamit at sa sahig eh. Pag nagsha-shower ako, anong ginagawa ko? Pag naka-shower, pikit mata, unstable yan eh. So, ginagawa ko habang nagsha-shower, isang siko ko nakadikit sa dingding. Nakadikit dito o nakadikit sa harap, ano yung malapit na dingding. So, yung paa nakalapat, yung kamay nakadikit sa dingding. So, kahit papaano, mas stable ako. Kita mo, pag pinipikit ko, <laughs> gusto ko nakadikit dito. So, pag nakapikit ang mata for some reason, dapat yung katawan mo mas nakalapat. Gusto ko nga medyo nga mas open yung paa ko. That's one tip. Kung gusto nyo magsilya habang naliligo, mas safe din. Nakaupo, diba? Katulad nito, gagawin ko. Pag nakaupo ako, very stable ako. Kahit pikit ko ang mata ko, nakaupo ako, hindi ako mahihilo eh. Alam nyo bakit? Kanina nakatayo, mahihilo ako, di ba? Pag pinikit. Ngayon kasi, pag nakaupo ako, yung paa ko nakadikit sa sahig. Yung kamay ko nakalapat dito. Yung puwet ko nakalapat dito sa upuan. Yung likod ko nakalapat. So, ang daming nakalapat. Very stable. So, kahit pikit ang mata, hindi ako mahihilo eh. Kasi ang daming, yung katawan mo, yung second part, very stable siya.
So, yan po yung mga tip natin. Meron pa ako mga exercises para maging mas balance kayo. Unang-una, maganda po naka-rubber shoes. Kung naka-rubber shoes kayo, ibig sabihin, mas stable eh. Kaysa kung paa lang, di ba, mas konti eh. Kung rubber shoes, mas stable siya. Mas hindi ka matutumba. Meron din mga exercise, mga stand on one leg, yung mga practice yan, isang paa lang. Kung ilang seconds kaya mo, dapat mga 10 to 15 seconds. Pwede ka rin maglakad ng one straight line, another exercise, at yung mga tinuturo kong exercise. Number 5, dapat hindi puyat. Kasi kung puyat tayo, parang lumulutang, parang lumilindol, di ba? Kung kulang sa tulog, isa pa. Kung maraming iniisip, marami kang iniisip, marami kang mababangga ka talaga, magiging unstable ka kasi marami kang iniisip. Kung may malabo ang mata, kailangan mo ng grado sa mata. Diba? Minsan hindi mo mabasa, di ba? O pag may edad na, hindi mo na makita yung malapit, tapos hindi ka magsasalamin, pwede ka rin mahilo. Isa pa, kung gusto mo mas stable yung mata, maganda tumingin sa malayo. Yung mga nagbo-vertigo, yung umiikot, nagbo-vertigo, nahilo sila. Kaya ang tips natin sa vertigo, huwag pipikit ng mata kasi yung tenga nila may diferensya na. Kaya nagkaka-vertigo. So yung mata bukas, yung katawan upo, nakalapat. So kahit yung tenga nila may diferensya, at least yung mata and katawan stable, kahit papano, less hilo yon. Pakita po natin sa pictures. Ito po, tulad na sinabi ko, tatlong bagay ang nagpapabalance sa atin. Mata. Okay, number 1. Number 2, yung katawan, kung saan nakalapat. Number 3, yung sa tenga. Yang tatlo nagbibigay ng balance. So, pag natanggal mo yung isa, pinikit ang mata, naghihilamos, naliligo, kailangan more stable ang katawan. Mas nakadikit ka o mas nakaupo ka. Yung vertigo na sinasabi, may diferensya dito sa tenga. Merong mga otolith dyan na parang merong mga maliliit na mga bagay-bagay dyan. Pag na-displace, nagugulo yung utak. Kahit nasa kanan ka, minsan sasabihin nito wala sa kanan, naiiwan nasa kaliwa at dahil dyan, nahihilo. Yan ang tinatawag na vertigo. Usually, mga ilang araw nawawala. Pwede rin uminom ng vitamin B complex, may tulong din daw sa vertigo. Ayon sa ENT doctor, Dr. Jim Di Manguila. Yan o, hilo, disequilibrium. Meron din lightheaded, nahihilo. Meron din malabo ang salamin. So, sana po nakatulong tong tips natin. Huwag natin pipikit yung mata natin. Mata natin napakahalaga. At kung mapipikit man tayo, lalo na kung sa gabi madilim, di ba? Madilim sa gabi, gumising ka. Kaya gusto ko lagi may konting ilaw sa gabi. Kasi pag madilim sa gabi, tatayo ka, wala kang makita, wala yung mata mo eh. Umaasa ka lang sa katawan mo, pwede kang bumagsak.
Okay, so hawak-hawak sa mga gamit para hindi matumba at sundin lang po to para hindi mahilo, mag-vertigo at iwas aksidente. Salamat po.